I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, nag-post nga ito ang ating Donny Pangilinan sa kanya social media account na meron ngang caption na "Are you ready?" na para nga ito sa kanyang UNIQLO endorsement. Narito nga guys sa nasabing video. At dito nga guys, ay makikita nga natin ang pagdating ng ating Donny Pangilinan na mapapansin nga rin na kasama nga rin itong si Tito A na talagang pinag-uusapan na nga rin na trending na trending na nga ang hashtag Donny Pangilinan na ang mga donators ay nandito na nga rin para suportahan ang ating NATO. Narito pa nga guys ang sabi dito, "Catch Donny Pangilinan later at Uniqlo's Wide Pants Collection Style Talk at S M Mall of Asia Main Mall Atrium." At kasama nga rin niya dito, ito nga si Jericho Rosales. Kaya naman excited na excited na nga ang maraming bula sa event na ito ng ating Donny Pangilinan. Na alam naman natin na ngayon nga ay talagang itong ating Belle ay lumipad na nga rin para sa kanyang event doon sa Barrio Fiesta sa London. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple.